Hello po, um, kain na tayo.
Nawala na yung sabaw natin yung sinigang.
Ayun o. Mainit na yun.
Meron pala kayong sabaw eh.
Hindi ka naman lang nanghingi ang sinigang.
Nagbablog siya oh. Ay, hindi ko alam eh. Wala nga palang libreng sabaw to, no?
Wala, may bayad yun.
Ah, di ba yan?
Meron po.
Ano ba?
Pag iti-take out mo yung sabaw nila.
Hindi na mainit, daddy.
Kain na tayo.
Nag-video ko na naman.
Nag-bleach ka na naman. Mm-mm. Naumpog ka na tuloy.
Hindi, pwede na rin pala kumain kung hindi na lang
Pwede na.
Hindi masyado maang asin.
siya.
Oh, Felicity.
Kainis ka, daddy, parang nilaga yung sinigang mo.
Peli, Peli.
Eh, kasi baka, ano, pumipikit si ano, dimple.
Pele.
Pero okay lang yun. At least alam namin.
Hindi mo ba kakainin sa'yo, Pin? Hindi.
Hindi pa yata.
Oh, kakainin ko.
We.
Kain ka na.
Kanina, nagpaluto.
Ano na naman?